Sa ating munting daigdig, isang malupit at mapanakit na realidad ang tinatahak ng mangilang kabataan. Ang pagtatrabaho sa murang edad ay isang isyu na hindi lamang nagaganap sa malalayong lugar, kundi maging sa sariling ating bayan.
Sa bawat silong ng araw, milyong-milyong batang Pilipino ang nakararanas ng masusing trabaho. Hindi angkop sa kanilang murang edad. Ito ang dokumentaryong naglalakbay sa mapanagot na mundo, Mga Batang Manggagawa.
Ang child labor o pagtatrabaho ng mga bata sa maselang edad ay isang isyu na bumabalot sa ating lipunan. Ito ay hindi lamang isang statistik, kundi ang kabuuang kwento ng libo-libong batang nangangarap ng magandang kinabukasan.
Ano nga ba ang nagtutulak sa mga kabataang ito na magsakripisyo ng kanilang pagkabata? Marahil, ito ang dulot ng kahirapan, kawalan ng oportunidad o maging ng hindi makatarungang sistema.
Isa sa pinakamatindi at pangmatagalang epekto ng child labor ay ang pagkakait sa kanila ng tamang edukasyon. Paano magsisimula ang mga pangarap kung ang mga paa ay nakatanim sa makalumang kalsada kaysa nasa silong ng paaralan?
Sa mga kalsadang ito na magalang ay dito sila nakahanap ng kakampi at lugar na matatakbuhan. Itago natin siya sa pangalang John. Siya ay 17 taong gulang at isa sa minahal ng kalsada. Kakabakasan man ng ngiti sa labi, ang batang ito ay hindi mo aakalain na pinagdaanan ng hindi tipikal na pinagdadaanan ng mga kabataan. Sa murang edad, ang batang ito ay namulat na kaagad sa buhay ng kaharasan. Sa pamamagitan ng pagtitinda ng lobo at sampagita, ang tanging kanyang pinagkukunan ng pang-araw-araw niyang pagkain.
Natagpuan namin siya sa harap ng Jollibee habang siya ay nagtitinda sa Magalang, kasama ang kanyang mga tropa pips. Tila ba hindi mo mababakas sa kanilang mukha ang pagod ng kanilang nararanasan. Sinamahan namin sila sa pagtinda ng mga lobo at sampagita sa plaza dahil halos ng mga tao roon ay doon sila nagtatambay. May ilan na nagpa-practice ng sayaw at ang ilan naman ay nagpapahinga.
Kuya, paano kayo nag-umpisa sa trabaho na to? Kailan pa?
8 years na ako nagtitinda sa Sampaguita.
8 years. Paano po kayo napunta dito sa trabaho na ito?
Sa amin lang. Kami lang nag-ano.
May magulang ka ba?
Opo.
Anong trabaho ng magulang?
Magulang ko po nag-ano lang po, nag-janitor. Pero naano na po siya, stop lang po. Nagkasakit lang po.
So dahil sa hirap ng buhay.
Tapos nag-broken family po ako. Tapos, ano, hindi na po ako nag-ano. Binuhay ko na lang po yung sarili ko.
Pero nakapag-aral ka naman ba?
Opo. Pero umistop lang po ako.
Sa kasalukuyan, si John ay nahinto sa pag-aaral. Dahil sa hirap ng buhay, siya rin ay nakakaranas ngayon ng broken family. Ang trabaho ng kanyang ama ay isang janitor, ngunit ito ay nahinto kaya't sa ganitong paraan na lang napagdesisyonan ni John na magtinda ng sampagita at lobo sa iba't ibang lugar na Magalang kung saan maraming tao ang dumadagsa dito.
Tapos etong kasama mo, kapatid mo ba?
Ito po, ano lang, kahit district ko lang po.
Kasama mo lang siya dito.
Pero kung saan kami po kumukuha, kahit bahay niya lang.
Nung nag-aaral ka na, kuya, nagtatrabaho ka na?
Opo.
Parang
Paano naka-apekto yun? Paano naka-apekto? Pag-aaral mo sa pagtatrabaho?
Papasok ko, mag-aral ako, tapos pauwi ko magtitinda.
Pero medyo pagod ka lang, di ba? Kasi wala ka ng pahinga. Hindi mo na nagagawa yung mga kailangan sa school.
Magkano yung kinikita mo average?
Depende po. Minsan 500, minsan 550.
A day.
Minsan mahina. 150.
Ano yung pinakamataas na kinita niyo?
600, 500.
Sa kinikita nitong 500 kada araw, ay binabudget niya ito para mairaos ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay.
Hindi mo na itinutulong sa magulang mo?
Tinutulungan ko.
Wala na bang ibang mga sumusuporta sa inyo?
Wala na. Mga tita ko na lang po pinapakain ko. Pag wala po ako.
So nagiging ano kayo sa mga tita niyo?
At ang ibang parte ng kanyang kita ay itinutulong niya ito sa kanyang magulang. Subalit may mga araw na mahina ang kanyang tinda, buti na lang nariyan ang kanyang tita na handang tumulong sa kanya kapag walang-wala ito.
Ano daw yung mga pangarap mo sa buhay pa?
Pangarap ko sana bumbero.
Pera. Sa tingin mo, kuya, paano mo makakamit?
Mag-aral ako maayos.
Mag-aaral ka.
Si John ay mayroon itong magandang pangarap sa kanyang buhay. Gusto nitong maging isang bumbero. Napakagandang marinig mula ito sa kanya. Dahil sa ganitong kanyang pamumuhay, pangarap pa rin niya ang makatulong sa ibang taong nangangailangan ng kanyang tulong.
Paano ka nag-start na magtinda ng sampaguita?
Ano po, sinama po ako ng kaibigan ko, sabi ko ayoko. Tapos po nung ano, nasanay na po ako.
Nasaan ba yung mga magulang mo?
Nakakulong.
Nakakulong sila.
Mag-aaral. Nag-aaral ka ngayon? Saan ka nag-aaral?
EPSA po.
Ha?
EPSA.
FSS?
EPSA, EPSA.
Ah, EPSA? Buti napadpad ka dito.
Ha? Nagtitinda po sampaguita.
Sinama lang siya, kuya.
Ah, sinama ka. Hindi ka nahihirapan sa pag-aaral mo?
Po?
Hindi ka nahihirapan sa pag-aaral mo habang nagtatrabaho?
Hindi po, pag walang pasok po, doon lang po ako nagtitinda.
Ang kanya namang kasama sa pagtinda ay si Mark. Siya ay 10 taong gulang. Nag-aaral ito sa EFSA. Siya ay sinama lang siya ng kanyang mga kaibigan sa pagtitinda ng sampaguita. Siya ay nag-aaral pa rin ngunit nagtitinda ito katapos ng kanyang klase. Sa ganitong murang edad ay namulat na siya sa realidad ng kahirapan. Ngunit hindi niya ito kinakahiya sapagkat masaya naman siya sa kanyang ginagawa katulad ng singgalong o isang pusang gala. Ang mga kabataan tulad nila John at Mark ay isang kabataan na nangangailangan ng pag-aruga at pagmamahal na mula sa taong nakapalibot sa kanila. Huwag kadirian o ipagsawalang bahala dahil sa paglabas nitong anyo o dahil sa bali-balitang sila ay masasama. Di kayo magnanakaw marahil tama nga naman ang lahat ng iyan, ngunit nangangailangan din sila ng pag-iintindi. Ang alam lang natin, sila ay walang kwentang palaboy-laboy sa kalsada, ngunit hindi natin maintindihan kung bakit ang mga batang ito ay naging ganito. Hindi man maaninag sa kanilang mga mata, nag-aasam rin sila ng maranasan ang buhay ng isang normal na bata, kumain ng masasarap na pagkain at nakakatanggap ng magandang edukasyon.
Message niyo sa mga katulad niyo. Ano daw yung message niyo, kuya, sa mga katulad niyo mga nagtatrabaho sa mga mababang edad?
Sana ingat na lang sila palagi.
Sa pagtatapos, si John at si Mark ay may iniwang mensahe sa kanilang katulad na sana raw ay lagi silang mag-iingat sa kanilang ginagawa.
Sa bawat pagkatok ng oras, nariyan ang oportunidad na baguhin ang kwento ng maraming batang nagtatrabaho. Ang maagang pagmulat sa mundo ng isang manggagawa ay isang laban na dapat nating ipagpatuloy para sa kanilang mga pangarap at kinabukasan. Kasama natin ang mga batang ito sa kanilang paglalakbay tungo sa isang mas maliwanag at makulay na kinabukasan.